Ang iba pang balita sa Luzon, hatid ni Kay Botastas.
Puspusan ang pagligtas sa isang batang babae na naipit sa pagitan ng dalawang pader sa isang bahay sa Legazpi City, Albay. Nahulog ang bata mula sa ikalawang palapag ng naturang bahay at doon napunta. Kinailangan pang gumamit ng maso para mailigtas siya sa pagkakaipit. Umabot ng 3 oras bago siya nailigtas. Nagtamo siya ng sugat sa muka at iba't ibang bahagi ng katawan. Nagpapagamot na siya ngayon sa ospital. Natukoy na fire-prone area ang 8 barangay sa Naga City, Camarines Sur. Ayon sa Naga City Central Fire Station, dikit-dikit ang mga bahay sa naturang mga barangay. Delikado raw ito, lalo na't gawa sa light material sa mga naturang bahay. Payo ng BFP, bumuo ng Volunteer Fire Brigade ang bawat barangay na reresponde sa lugar sakaling magkasunog.
Ang panahon talaga.
Nagpetisyon ang ilang residente ng Barangay Concepcion sa lokal na pamahalaan ng Naga City para mabuksan ang isang kalsada sa lugar. Ipinasara kasi ito ng isang may-ari ng lote dahil sakop daw ito ng lupang kanilang binili. Ayon sa mga residente, nakakaperwisyo raw ang pagsasara ng naturang kalsada lalo na't dito dumadaan ang karamihan sa kanila. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang may-ari ng lote. Dahil dito, nakatakdang magpasa ng resolusyon sa lokal na pamahalaan para mabuksan ulit ang naturang kalsada. Posibleng gamitin ang power of eminent domain kung saan pwedeng bilhin ng gobyerno ang private property para magamit ito ng publiko. Nasunog ang isang bahay sa Calatrava, Romblon. Ayon sa BFP, napabaya ang kandila ang sanhi ng sunog. Sinindihan kasi ito ng anak ng may-ari ng bahay matapos magka-brownout sa lugar. Agad namang naapula ang sunog. Wala namang nasugatan sa insidente. Inaalam pa ang halaga ng mga natupok. Sinugod ng PDEA ang 5 plantasyon umano ng marijuana sa Sugpon, Ilocos Sur. Natagpuan nila rito ang malawak na taniman ng naturang iligal na droga. Na-recover nila ang nasa mahigit 200,000 tanim ng marijuana, 10 kilong binhi nito at 100 kilo ng dried marijuana. Tinatayang nasa halos 60 milyong piso ang halaga ng mga ito. Ayon sa PDEA, matagal na nilang minamanmanan ang naturang plantasyon. Inaalam ngayon kung sino ang may-ari nito. Inirereklamo ngayon ng isang doktor sa Ilocos Sur Provincial Hospital matapos mambastos umano sa isang babaeng pulis at isang social welfare officer. Ayon sa isang alkalde, ipapamedical sana ng naturang pulis at welfare officer ang isang dalagitang ginahasa umano. Nagtanong ang doktor tungkol sa ilang detalye na nakasaad sa dokumentong ibinigay sa kanila ng pulis kaugnay ng lagay ng dalagita. Nang hindi ito masagot ng pulis, inihagis ng doktor ang mga papeles sa harap ng pulis at pinagsalitaan ito ng masama. Ayon sa Provincial Peace and Order Council, magsasagawa sila ng investigasyon kung totoo ang paratang laban sa doktor. Kay Botastas, Nagbabalita, Pilipinas.